Tila nakaukit na sa kasaysayan ng bansa ang problema sa korupsyon. At isa na nga sa mainit na pinag-uusapan dito ay ang investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects. Dito, samot-saring alegasyon kung saan napunta ang milyon-milyong pisong halaga ng perang poprotekta sana sa mga mamamayang Pilipino mula sa baha. Para mas lalong mabantayan pa ang transaksyon ng gobyerno at ang kaban ng bayan, isinusulong ngayon ni Senator Bam Aquino sa Senado ang paggamit ng blockchain technology. Ito'y matapos niyang ihain sa Senado ang Senate Bill 1330 o ang National Budget Blockchain System.
Budget is on a blockchain. Yung bawat transaction dyan, matatrack siya. Imagine mo, yung phone mo, itatapat mo lang sa isang kalsada, tapos may QR code doon, tapos suddenly nandun na lahat ng mga detalye, malalaman mo na sino yung contractor, magkano yung ginastos, and the AI can tell you, that's 100% overpriced. Ito, makikita mo na siya, makakompare mo na siya.
Bagamat sasalang pa ito sa pagbasa, malaking tulong daw ito para makita ng publiko kung saan nga ba napupunta ang pera ng bayan. Dahil dito, gagamitin na rin ito ng pamahalaang lungsod para matiyak ang transparency. Pero paano nga ba gumagana ito? Ipinaliwanag ito ng Management and Information Technology Division ng pamahalaang lungsod.
Ang nangyayari dito is, once na nagkaroon ka ng transaction sa blockchain, is dumidikit ito sa previous transaction. Kaya nagkakaroon siya ng parang crypto chain or yun na yung blockchain. Kasi once na ni-stop mo to, masisira yung chain.
Ayon kay Camarao, ang kada transaksyon o impormasyon ay block at bawat block ay konektado sa isa't isa at tinatawag naman itong ledger. At bawat impormasyon dito ay immutable o hindi maaaring baguhin.
Talaga, yung record mo is in a way transparent and secure. Kasi gaya nga po ng common po na database, iniiba lang po natin is pag database po kasi is that may potential pa rin tong ma-edit, ma-delete. Pero pag sa blockchain po, once na nasa server na po ito, hindi ka na po pwedeng yun po, edit or delete.
Ito rin ang ginagamit na teknolohiya sa cryptocurrency. At ang kagandahan daw nito, makikita ito ng lahat. Pero pagtitiyak daw nila, hindi ito basta-bastang ma-hack dahil hindi lang iisa ang may hawak sa blockchain.
Pagkakagawa po nito is that since immutable siya, kahit ma-access mo siya, hindi mo siya pwedeng ma-edit or ma-delete kasi pag in-stop mo po yung chain, kaya po tinawag na chain, mag-a-add ka lang po. Masisira yung chain, yun po yung mangyayari. And pag nasira yung chain, malalaman mo na na may iba kang ginagawa. So makikita mo ulit yung logs po.
Noong Sabado, pumirma na sa isang Memorandum of Agreement si Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ang kumpanyang Bayani Chain Ventures para sa pagtatatag ng blockchain ng pamahalaang lungsod.
Lahat ng mga dokumento rito, blockchain namin lahat yan para maging very transparent na kami talaga. Kasi yan naman ang commitment namin talaga eh, being a member of the Open Government Partnership.
Isa lamang ang Baguio City sa iba pang lungsod at probinsya na pinag-aaralan na rin ang paggamit ng blockchain technology.
Matagal na to yun.
Charles Nicolimon, RNG News.
2008 pa yung pinaka coin, for example, yung Bitcoin, pinunta mo kay sir, masisave yun.